Yan mga dulo, ang, ang dami, ang dami, ang dami dito sa tabi mga dulo. Yun, oh. Yun, oh. Tawag niya dito sa amin mga dol, iito. Iito sa bato, andito lang sa gilid oh, yun. Yun, oh. Makaman, makakuan yan mga dol, pag natinikan yan, sigurado. Ayun oh, ayun oh, dami oh. Lagnat abutin mo niyan. Pag nakatinik yan. Ayun oh. Dito lang sila sa tabi. Ito na, ito na. Lumalapit na sa atin mga dol. Di nila ako napansin. Ito na, ito na, ito na. Ayan mga dol oh. Dami. Iito sa bato tawag tawag kung tawagin dito sa amin yan mga dol. Ayun oh. Dami. Makamandag yan mga dol pag nakatinik yan. Ayan. Kaya tinatawag yan mga dol na iito sa bato, gawa ng maitim. Nandun na sa kabila.